Galit ang mga tao sa mga nangyayari ngayon dito sa atin. Ilan na empleyado mo?
Mga 10 lang po. Sa akin eh.
10 lang ang empleyado mo.
Opo, Your Honor.
Magkano? Huwag kang magsinungaling dito.
Ah, hindi po, Your Honor. Hindi po ako nagsisinungaling.
Oh, magkano?
Minsan po, 245 million.
In cash.
Yes, Your Honor.
Sino ang contact mo sa DPWH?
Actually po, si Engineer Bryce Erickson Hernandez po.
Both of you garnered approximately na joint venture kayo 931 million.
Sa isang project,
And ikaw, ang puhunan mo lang, kapital mo lang sa milyon.
noong po 2021 po.
O kaya nga, eh, 2022 hanggang 2025 nga ito yung pinag-usapan nun. One year difference.
Kasi po, Your Honor, siyempre po,
Alam mo, Miss Sally,
yes po.
you better give me a good reason why I should not cite you in contempt. Come on. Give me a good reason. Anong binibigay mo sa kanya?
Yung ano po, yung ginagamit po yung lisensya ko. Yung
Saan niya ginagamit ang lisensya mo?
Sa ano po, DPWH po. Yung po mga project po niya.
So, pinagagamit mo lisensya mo kay Bryce.
Yes po, Your Honor.
Bryce, ano ang masasagot mo?
Kagaya nga po nung sinabi ko kanina, Your Honor, si Sally po, pagka nakakolekta, dinadala po sa office ko yung mga pera, nakabox po, nakasil po siya lahat. Hindi ko po ginagalaw dun yon at pinakukuha po ni boss sa opisina ko.
Sino si boss?
Boss Henry Alcantara po.
Magkano binibigay mo, Miss Sally?
Your Honor, marami po. Minsan po, 245 million.
In cash?
Yes, Your Honor.
Dinadala mo yung 245 million sa DPWH, sa opisina sa DPWH?
Actually, Your Honor, putol-putol po yun. Minsan po 100.
Even though, 100 million.
Yes, Your Honor.
Ano yun? Ilang maleta yun? Saan mo nilalagay yung 100 million?
Nasa box po, Your Honor.
Isang balikbayan box? Hindi magkakasya yun.
Hindi po, marami pong boxes po, Your Honor.
Anak ng pating, hindi ba nakikita ng mga empleyado ng DPWH may dala-dala kang kahon na palagay ko, I assume alam nila na pera yun.
Yes po, Your Honor. Nakikita po nila, sigurado po ako yun.
This is outrageous.
Mr. Bryce,
Yes, Your Honor.
alam mong pera yon?
Yes po, alam ko po.
Teka, bakit nagkakahalagang 200? I-breakdown mo nga, Miss Sally. Bakit 245 million ng na installment?
Ah, minsan po ganun.
Hindi, magkano ang pinakamalaking sa isang araw? Magkano ang pinakamalaking delivery mo doon sa DPWH?
Hindi po kasi pare-parehas, Your Honor.
Na yung pinakamalaki lang, gusto ko malaman. Ang tanong ko kanina, ano yung pinakamalaking amount na dineliver mo sa isang araw sa DPWH?
Ang alam ko po is nasa 240.
Sa isang araw? Saan mo putol-putol yan?
Opo. Ay, di po. Pwede ko po ba makuha yung listahan ko po para...
Hindi, hindi, hindi. Eh, siyempre, alam mo na rin yun. 240 million sa isang araw, nakapag-deliver ka.
Apo, minsan po, minsan po kasi putol-putol. Minsan na 145, tapos 100.
So, ibig mo sabihin, it's more than 240 million. Am I right? Am I correct?
Yes po.
So, in totality, magkano na-deliver mo sa DPWH?
Actually po, aawasin ko lang po
Eh, just give me a ballpark figure. Kasi, siyempre sumusulat ka, oh, ito para kay Bryce, o et cetera, et cetera. Siyempre, may record ka niyan. Hindi posible naman wala ka record. Laking halaga niyan. So, in totality, magkano yung na-deliver mo?
Kasi po, depende po yun, Your Honor, dun sa ano eh. Minsan po, sa 10 project, total ko lang po yun. Tapos aawasin ko lang po yung 3% ko.
Hindi, sinabi mo kasi you delivered 245 million in one day.
Yes, Your Honor.
Ilang boxes yun? Ano yun?
Marami po, Your Honor.
Balikbayan box?
Hindi po, mga boxes lang po ng mga noodles, mga ganun, mga Piattos, kung ano.
Hindi, mga 200 kahon yun kung...
Actually po, Your Honor, sa 245, inahati ko lang kasi hindi ho pwedeng isang bulto. Minsan na yung sa 245, 100, tapos susunod na mga araw, 145, mga ganun po.
Oh, so, dun sa loob ng 3 taon, just give me a ballpark figure. May 1 billion ba na bigay mo?
Sa isang araw po.
Sa 3 taon. From 2022 to 20, as we speak.
Meron naman po siguro, meron naman po.
Wow! 1 billion.
Pag po pinagsama-sama po, Your Honor. Pag pinagsama-sama po yung collection po nila.
Kaya nga. So, lahat yun nabigay mo kay Bryce.
Yes, Your Honor.
Oh, Miss Sally, ikaw lang talaga may-ari ng SYMS?
Yes, Your Honor.
Ilan ang empleyado mo? How can you finish a project? Kadami-dami mo project, kahit mag-joint venture pa kayo ng Wawao, Ilan na empleyado mo?
Mga 10 lang po.
10.
Your Honor, sila na, actually, Your Honor, sila naman po yung nagsasubcon po sa akin eh.
Ha? 10? Hindi, hindi, hindi. 10 lang ang empleyado mo.
Opo, Your Honor. Kasi hindi naman po ako kumukuha ng project, Your Honor eh.
Ha?
Sila po ang gumagawa, sila po nagsasubcon.
Ah, so itong Bryce ang humihirap, ang gumagawa lahat.
Yes po, Yes, Your Honor, pinapahiram ko lang po sa kanila.
Pinapahiram mo lang yung lisensya mo?
Lahat po na yun, sila po nagpapagawa, sila po kumuha ng mga tao.
So hindi mo alam kung ghost o substandard.
Actually, Your Honor.
Kaya ikaw ang nasisira.
Yes po, Your Honor. Actually po, Your Honor, nagtiwala lang po ako sa kanila eh.
Eh, yan ang mali mo. Nagtiwala ka, pinahiram mo yung lisensya mo, hindi mo alam kung ghost yun o hindi, o substandard man yan o hindi, ikaw napuputukan.
Kaya nga po, Your Honor eh.
Kasi pangalan mo.
Kaya po pinagkatiwala ko po sa kanila eh. Iniisip ko po, sila po ba gagawa po ng ghost? Eh, nasa DPWH po sila. Sila po eh mga hepe.
Eh, kung ganyang kagarapal ang mukha niyan eh.